Hi guys! For today's video, may ibabahagi ako sa inyong good news at regalo. So ayan nga po pala guys, meron po tayo ngayong pampaswerteng Green Aventurine at Tiger's Eye. Ito nga po pala guys ay alam nyo na po itong pampaswerte sa kayamanan at salapi. Mabilis po itong magmagnet ng kaperahan. Ang Green Aventurine po is the stone for money and ang Tiger's Eye po is the stone of protection and money magnet. So kapag meron po kayo nito at nilagay nyo po dito sa loob ng tubig na may lamang asin, ito po ay malakas magmagnet ng kaperahan. I-spray nyo lang po ito sa inyong mga wallet, sa loob ng wallet at sa labas ng wallet. So ayan guys, nag-ready po ako ng regalo sa inyo. Yan po yung red na wallet at black na wallet po. Yan po yung laman niya, ipapakita ko sa inyo guys. Yan, magandang maganda po yan guys. Pwedeng pwede nyo po yan ilagay ang inyong mga Green Aventurine at Tiger's Eye dito sa loob ng wallet. Ganyan po mismo. Meron po kaming red pouch. Maaari nyo pong ilagay yung red pouch na mismo dito sa loob ng secret pouch ng wallet. So, ganyan lang po ang inyong gagawin. Ito pong Green Aventurine at Tiger's Eye namin guys ay 500 pesos lang po ito. Lifetime nyo na po ito guys magagamit at pwede nyo pang ipamana sa inyong mga anak dahil ito po ay napaka-original at authentic. So yan po guys, 500 at original na po ito guys. Meron po tayong palibreng wallet guys. Meron po tayong red at meron din tayong black na wallet. So bagong dating lang po yan guys. In-order ko po yan mga wallet para pangregalo sa lahat ng mag-order ng Green Aventurine at Tiger's Eye. Marami na rin po ang nakatanggap ng aming gift mula nung nag-order sila sa amin. Napakaganda po ng wallet na ito. So yan po guys ang laman niya. Maganda pong wallet ito guys. Napaka tibay po ng wallet na ito. Lagyan nyo po ito ng pera at lagyan nyo po ito ng pampaswerte sa pera po para mag-boost po ang inyong kayamanan at salapi. Pwede nyo rin po itong ilagay sa tubig na may asin dito sa spray bottle at i-spray-spray nyo po yan dyan sa labas ng inyong wallet para maka-attract kayo ng swerte. Or pwede din po itong i-spray sa loob ng inyong kwarto, sa loob ng bahay para mag-attract ng swerte. Pwede din po sa opisina at tindahan. So ipapakita ko sa inyo guys ang napakarami naming wallet. Yan po. Almost 20 wallet po yan guys. Kaya Swerte po ng mga mag-order ngayon dahil meron po kayong regalong matatanggap sa aming wallet once na nag-order po kayo ng Green Aventurine at Tiger's Eye. Ganito po yung aming Green Aventurine at Tiger's Eye. Meron pong mapusyaw na green at meron din pong green na green po yung kulay. So parehas lang po yan guys ang bisa niya, kahit mapusyaw siya at green na green, parehas lang po yan, Green Aventurine ang stone. Ilalagay ko po ang link nito dito sa comment section guys at i-click nyo na lang po. Meron kami nito sa Shopee at sa Lazada. Maraming salamat guys at more money to come.